So yun na guys, nakabili na tayo ng lens na fifty millimeter, extra battery tsaka extra memory card.
Yes, one, two, three, four, five, six, seven, eight. That is eight hundred.
eight hundred.
He buy all items, three gadgets.
Kaizer Silvestre sa YouTube.
Ah, YouTube. Oh, seriously, YouTube na pala to eh.
YouTuber.
I see.
So mga Pilipino pala sila, di ba? Hindi sila mukha-mukha siya Koreana.
Ala.
Hi mga kastig, ayan. Uh, tayo ngayon ay pupunta sa Batha, kung saan ay bibili kami ng mga accessories ng mga camera, ng mga cellphone, ayan. So sa Batha kami pupunta ngayon. Doon din makikita yung mga maraming Pilipino na nagpupunta kasi maraming pagkain na nandun na mga Pilipino. Doon din yung mga Filipino markets. So tara. So ayun na nga, naglalakad kami papunta sa sasakyan. <laughs> Dahil pasikot-sikot dito. Boom! Wala. Sasarado siya. Init ah. Di malaman kung malamig o mainit.
May araw pero
<laughs> Oo. So, yun na nga. Nandito po kami sa Riyadh, Saudi Arabia. Papunta po kami ng Batha. Doon sa Batha makikita yung maraming Pilipino na nagpupunta kasi maraming pagkain na mabibili doon na mga, para kang nasa Pilipinas din kasi maraming Pilipino na nandun. Tapos marami ding Pilipino na pagkain. Makikita mo din doon yung mga nagbebenta ng mga ibang lahi na mga marunong magtagalog. Suki-suki, mga gano'n, yung mga kuripot. <laughs> Sabihin nila kuripot pagka matawad ka. Ito, nandito na po kami sa sasakyan. So, mamaya ulit, kita tayo doon. So ito, nandito na ako sa sasakyan. Ah, init. Ah.
So ayun na nga guys, nandito na po tayo sa ating sasakyan. Mas okay talaga pag may hawakan siya eh, no?
Oo. At least bibili naman tayo ngayon eh.
Kasi nakaganyan ka lang oh. Woo! Guys, aircon. Ang init! So ayun na nga guys, papunta na po tayo. Ayan, umaandar na ang ating sasakyan. Papunta na tayo sa Batha. Whew! Mainit nga lang. Di malaman kung mainit o malamig kasi naka-jacket na. Tapos, na may araw, di ba?
Tapos malamig. <laughs>
Tapos malamig. Di, di malaman kung ano yung weather dito sa Riyadh.
So anong unang bibili natin?
Ganyan yung tsura nun, no?
Yan. Malapit lang dito, siguro mga less than ten minutes. Andun na tayo.
Uh, so, doon tayo mamamalengke din. <laughs> Mamamalengke ng mga... Yung mga, doon kami namamalengke pagka gusto namin na bumili ng mga Filipino foods. So, ayun na nga guys. Pakita namin sa inyo yung daan.
Ganun mo siya.
So, ayun na nga, malapit na po tayo sa Batha. Ilang minutes na lang, mga two minutes na lang, nandun na kami sa Batha. Doon, may papakita namin sa inyo kung ano yung meron sa Batha. Meron ding ano doon, meron ding mabibiling lugaw, mami, ano pa ba? Uh, um, bulalo, sisig, kwek-kwek, balot. Lahat ng mga Filipino street foods, meron din doon. Mga inihaw na bangus, um, chicharong bulaklak, tama? Meron doon, di ba?
<laughs> Oo.
Oh, chicharong bulaklak.
Pero hindi sa baboy. <laughs>
Oo, baka. Chicharong bulaklak na baka. Tapos, um, ano yun yung
Barbecue?
barbecue, tsaka yung sa manok. Bitukang manok.
Isaw.
Bitukang isaw, bitukang manok. Ayan. Madami pa, madami pa kayong mabibili doon sa Batha.
Meow, meow.
Sa lahat ng gustong pumunta sa Batha, punta na po kayo ngayon kasi nandun kami. Ayan mga kastiga, malapit na po tayo sa Batha.
Magpapadala.
So sa lahat na may suggestion dyan na may ipapagawa or gustong ipagawa sa akin na challenge, comment down below. Gagawin po natin yung mga challenge na gusto nyo makita na gagawin ko. <laughs> So malapit na po tayo sa Batha.
So nandito na po kami ngayon sa Batha. Kaway ka kuya. <laughs> Ayan mga Pilipino. Maraming Pilipino dito. So dito nyo makikita yung mga, lahat halos ng mga Pilipino dito namimili. Dito sila madalas namimili ng mga gamit. So yan, mga ibang lahi mga nag-aano dito. Say hi. Ayan. So tara. <laughs>
Sana bukas na, no?
So tara na guys, punta po tayo sa ano sa bilihan ng mga gadgets at saka ng mga accessories ng mga kailangan natin sa ating camera. So ayan, madami mga ibang lahi, parang parang mga inosente eh. <laughs> Ngayon lang nakakita ng artista sa Riyadh.
Sana makabili tayo. Ba, sana bukas na yung ano.
So guys, sa lahat po ng mga pupunta din sa Batha, make sure na yung mga gamit nyo is nakasafe. So sa lahat ng mga pupunta sa Batha, uh, yung mga gamit nyo, make sure na nasa ma maayos na kalagayan at itabi nyo lang po ma maayos. Whew, nakakahingal din pala kahit sumakay ka lang sa sasakyan eh, no? <laughs> Sumakay ka na nga lang sa... Pero nakakahingal, alam nyo kung, kung bakit. Kasi hawak ko kanina, kanina pa yung camera ko eh. Wala pa akong ano, tawag doon, tripod na, you know. Yun. So ingatan natin tong uh, camera natin, baka hablutin ng kung sino man dito. So ito yung dito yung mga lugawan nila dito guys. So yung mga lugawan ng mga Pilipino dito, makikita nyo dito. Yan. Yan. May mga lugawan. Pag kumakain sila ng lugaw, ayan dyan. Ayan, may, may nagtitinda ng mais. So ayan.
Mamaya kain ka ulit na, no?
Kaway ka naman kuya. So guys, nandito na po kami sa loob ng Sky Telecom. Ah, ito. May Sky Telecom, may Huawei Global. Ayan guys. Diyan mabibili yung lahat ng mga gusto nyo bilhin. May camera. Ayan, tingnan natin yung mga camera. Guys, ayan. Diba? So, pwede po tayo mag-vlog dito. Tingin po tayo ng ating mga
Drone.
gustong bilhin. Assalamualaikum. Kif halik? Guys. Say hi. Say hi to my vlog. Mafi muskil. Ayan, dito mabibili. Kung gusto nyo bumili dito, yes, is same,
Ay, yung ilaw guys, oh.
Al-Ubaid.
Ada, shop.
Al-Ubaid for camera.
Al Hubaid for camera. Ayan guys. Dito po sa loob.
Dito yung mga ilaw.
So may mga, nandito na lahat halos. So dito muna tayo.
You have lock for this one? Lock. And then,
Dito sila sa
hindi, iba. Bibili kami ngayon ng ano.
Yan, bibili po kami ng charger niya kasi wala po siyang charger ng kanyang uh, camera. So ito, ang gaganda ng ano, mga ilaw.
Ay, yung mga ilaw, oh, yung gusto ko. Ito eh.
Ganda ng tripod na to.
Tanungin mo magkano.
Hi, come. How much please? three fifty? three fifty guys. Ganda. Nice. Pwede siya sa bundok.
Yes.
Two seven. Parang, parang katulad yung nandun sa bahay.
For this one, oo.
three fifty lang dito.
أيوة هذا.
So may drone din sila dito. Drone ba tawag dito?
لازم adapter here.
Ay hindi.
Ah.
P-drone, Sadik. Anto P-drone? Yan na.
Drone wala.
Wala daw. Ito malong Tagalog.
You have complete, complete, complete.
Tagalog. Malong. Es, es kalam, Tagalog. Kalam, kalam yun. Tagalog. Kamusta ka?
No. Uh, this is free?
So bago lang po kasi tayo sa vlog kaya medyo hindi pa po tayo sanay mag magsalita sa public.
How about this one?
So pagpasensya nyo na po guys kung medyo nauutal o nabu nabubulol pa. <laughs>
Come.
Magkano?
Two
So guys, uh, binibenta nila ng seventy real, so fifty na lang. Nakatawad kami ng twenty reals. So yun. Tapos itong uh, charger niya is magkano kanina?
one hundred fifty.
one hundred twenty-two.
one hundred fifty. So ngayon nabenta, nabili niyang one hundred.
one hundred.
So yun. Lahat.
Mia real, صح?
Diba?
خلاص ما في.
Lahat. Uh, two hundred lahat kasi tat- dalawa yung kinuha.
Bibili tayo na.
Tatlo ba?
Da, dalawa sa akin.
Dalawa yung kinuha niya. So one hundred tsaka one hundred, two hundred sa kanya. Sa akin isa lang. So fifty lang. So yun guys. Bayad na tayo.
Hana kam kilo huwa.
خلاص two hundred.
Give tani واحد هنا.
خلاص two fifty now.
two fifty?
Yes.
Sa akin fifty.
أيوة أنا two hundred ها.
ما في مشكلة، أنت two hundred هو three hundred ما في مشكلة.
fifty. <laughs> Majanun. Bigay mo yung ano.
Wait شوية.
Oh, five hundred.
Meron akong two hundred. Meron akong two hundred ah.
Ah, meron ka. Ah, na, kunin ko. Bigay ko sa'yo yung ano. Oh.
Oh.
Ito?
Wait, شوية please.
Ha?
Anong model yan?
M fifty. Maganda. Ito yung latest niya ngayon.
Plus? Pwede siya sa ilan lang yung video niya?
two hundred fifty. Ha?
Yung video niya ilan?
Ito, two hundred. Yung dalawang daan. Yan, sandaan. Sandaan. Ito, fifty.
Kamkulo.
Lahat dalawang daan fifty.
<laughs> So, ito si Kabayan.
Magka, magkano siya?
Nagtatanong.
Magkano siya?
Ha?
Magkano siya?
Dito? Ito, itong buong ano? Mag ka kamada.
two four fifty.
two four fifty. So, patatawaran mo pa siya. So, ito sa akin, nabili, na, nabili ko lang siya, siya ng two thousand two hundred sa Alakaria.
Dari. Dari.
Diyan, Akaria.
Ah,
Ay, hindi dito.
Hindi dyan. So, ito, ito kasi latest na ginagamit ngayon. Maganda siya. So, ayun na nga, nakabili na po kami ng ilang mga kailangan sa ating pagbablog. So, salamat. Salamat.
Shukran, sir.
So, nandito po kami ulit. <laughs> Nagbabalik.
Bili muna ako ng charger.
So, yun. Uh,
May muskila gawa? Camera ma muskila. May muskila.
so, and uh, um,
Charger for iPad.
مرحبا.
subscribe nyo po kami sa
سلام. ها؟ ايباد ايش؟
vlogging. Say hi!
iPad.
Hi!
Hi.
Yeah, assalamualaikum.
Salam, how are you?
Yeah, mga nagtitinda sila dito. So,
هذا
Bye-bye.
Ayun.
flash kept kept ka lang babay. Had a vlog.
سوا سوا ادابتر واللي بس سلك
Vlog. Kalam, hi, kamusta?
Hi, kamusta?
واللي سلك واللي سلك
Ayos lang?
أيوه
<laughs> We're vlogging.
كله
Ayan. Sila nagbebenta dito ng mga kung
Hi.
كذا خمسين مع التصوير.
anong kailangan sa pag-vlog.
لا بس مباشر ما
So, may bumibili nito mga kabayan.
كم هذا؟
Ayan.
Hello!
خمسين ريال.
Ayan.
Vlog! What's your vlog?
Yes. Kaizer Silvestre.
Kaiser?
Silvestre.
Kaiser. Instagram?
No. Oo, lahat.
Vlog.
Pag sa YouTube.
How much this one, my friend?
خمسين يا حبيبي شيل.
So, yan.
خمسين؟
May makakilala tayo.
Oh, hello.
What's your name?
Hi. My name is Riam.
عشان انت تسوي لنا صورة يلا.
Where you from?
وين هو؟
بعدين سوي
ما بيشوفوه جوا؟
I'm from Philippines, but I was born in here.
<laughs> My name is Kaizer.
أيوه.
Kaizer, okay, nice to meet you.
Nice meeting you.
Okay, can I make your vlog?
Okay, sige. Kaizer Silvestre. Sa YouTube.
Ah, YouTube. Oh, seriously, YouTube na pala to eh.
YouTuber.
Ay, Pilipina pala siya.
I see. Oh.
So mga Pilipina pala sila, di ba? Hindi sila mukha-mukha siyang Koreana.
Hello.
اليوتيوب كله هنا.
أيوه.
يلا تعال.
What?
صديق ثلاثين ثلاثين
ها؟
Instagram you have?
Oo, meron.
أربعين بعدين أنا يجي
ثلاثين ريال.
Ako yung ano dito.
أربعين أنا يجي يجي يوتيوب سوا سوا.
Ako yung ano ng Philippine Airlines. Ako yung ambassador.
ما مشكلة، subscribe
Oh.
Ayan, subscribe.
كم أربعين؟
Tapos, click the ring bell.
فلوس ما في.
Ayan. Tapos, sa Facebook at saka sa Instagram, yan din yung gamit ko.
وطن ما في.
Wait, ano mo yun? Wait, Instagram kasi I...
Ay sorry ha, nag-interrupt tuloy one,
But you don't have a Snapchat?
Wala.
two.
Oh.
Instagram yun din.
لا بقى مية مية.
I, for, I didn't see the way you're typing.
دقيقة.
هذا محمد أنا خلصت.
Kalam, hi.
أهلا، كيف الحال وش أخباركم؟ عساكم بخير.
وين هذا فلبين؟ والله كويس.
كلكم يعني أشوفك يعني كل
So ayan na nga guys. Kinuha niya yung aking Instagram.
Oh, Instagram.
Ay, may fan ka model.
<laughs> Uy, salamat. Ano? Pakiulit?
Ang cute niyo.
<laughs> What's your name?
Uh, my name is Jasmine.
Okay, my name is Kaizer. Yan. So, one of the famous of uh, Insta vlogging, you know, YouTuber. So, yan, pinagkakaguluhan na po tayo ng mga ibang lahi.
Yan sa Facebook.
So guys, ayan.
You deserve because you're handsome.
<laughs> Okay.
He's handsome. Yeah.
So, yun, makikita kayo sa YouTube mama- bukas. Dito.
Okay.
Sige, thank you.
Salamat.
Thank you. Thank you.
Babalik yan.
Salamat. Ayan.
Dito, dito.
Saan?
Dito.
So dito marami din bilihin ng mga damit, sombrero, sapatos na makakatawad ka. Hindi yun yung original price pero makakatawad ka sa kanila. Sa, kaya nandito tayo sa mga tindahan ng mga pabango. <laughs> Say hi!
Hi, how are you?
Say hi, say hi.
Yes, thank you, my friend.
Oh, dito daw kami sa mga tindahan ng mga Oh, basa nyo.
Boracay, Boracay.
Boracay, <laughs> sunglasses and watches.
What happened? Ah, شوف ثاني وين هذا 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 صديق. هذا صديق.
May Boracay pala dito. <laughs> So yun na nga guys, bibili yata siya ng watch. So kita-kits tayo dyan sa lahat ng mga viewers natin, uh, YouTubers natin. So nandito pa rin tayo sa uh, Riyadh, sa Batha. Say hi, friend. Hi.
How are you?
Where are you from?
Bangladesh.
Oh, this is from Bangladesh. And you? Bangladesh. Pakistani. Say hi, Pakistani, to your Pakistani friends.
Bye, live
And guys, dito nyo makikita yung mga original daw, sabi. <laughs> So, pasok tayo.
Yan guys, kung makikita nyo dito, marami siyang binibenta mga shades, mga salamin. Ayan, kung anong klaseng salamin na gusto nyo. Tignan nyo naman sa halagang fifty riyals. Makakatawad ka pa. From fifty tapos thirty. Ngayon, binigay niya ng twenty-five riyals lang. Diba? Ang lupit, mga kastig. Tapos dito, makikita nyo may mga uh, watches siya, mga relo na nandito. So makakapili kayo kung ano niyo, anong gusto nyong relo dyan. Ayan guys, yung mga relo na mga magagandang relo na mga sinusuot ng mga O F W pag umuwi sa Pilipinas. So dito, bibili kayo dito, punta kayo sa kanya, makaka-discount kayo.
Salamat. Nice to meet you, brother, for
Mag-record ka na while naglalakad.
So yun na guys, nakabili tayo ng salamin. So lipat tayo ng ibang pwede pang mabilhan. Ayun, may mga sapatos. Meron ding mga sombrero.
Pare.
Ayan. Shorts. Mga iba't ibang klase ng sapatos. Ayan, makaka-discount kayo. Tingnan nyo naman guys. thirty-five riyal. Ayan.
Ito, dito.
Hi!
Original.
Say hi.
Parang
Ayan, marami din mga Pilipino na nandito. Mga namimili. <laughs> Mga nakikidiscount.
kala ko T V five.
Hindi po, vlog lang to. So yun guys, tingnan nyo naman mga sapatos nila. one ninety-nine. So makakatawad ka pa niyan. Ayan. Ang dami namimili.
Ayun, gusto magbakasyon, no?
So ayun na guys, lipat pa tayo ng ibang ano.
Bili ka na ng bag.
May mga tindahan din ng mga bag dito. Ayan guys. Mga maleta. Diyan kayo makakakita din kayo ng mga maleta dyan. Sige naman, nakapila lang yung mga maleta dito. Uwi na sa Pilipinas. Yun, para, kami, para lang kami nasa Pilipinas kasi maraming Pilipino. Tapos yung mga ibang lahi nagtatagalog. Tapos may, ang malupit dito is dito makakabili ka ng mga pagkain mga Pilipino talaga. Lasang Pilipino.
Mamaya kakain tayo lugaw.
Lutong Pilipino, syempre.
Kakain ka ba ng lugaw?
Mamaya po, abangan nyo, kakain po kami ng lugaw.
Dito tayo.
<laughs> So, saan tayo? Dito daw po kami. So, ingat lang po tayo sa mga snatcher, hold-upper. <laughs> Baka meron dito nagkalat ng mga ganun, guys. So, alam nyo naman, doble ingat lang tayo.
Bukas na pala siya eh.
Mabimas kila! Are we have friends here?
Uh, kamusta ka? How are you?
Ah, <laughs> mga nagtatagalog.
I like uh, camera Canon. Canon.
Yes. Yan na guys, nagbibigay siya ng discount.
مية مية.
May discount?
ايوه discount fifty fifty.
Sadiq, ana kalam hena. Yes, shukran. Ayan, kung mga, may mga bag din sila na tinitinda dito. Ayan.
Dalawa o five riyal.
ايوه اثنين حبة ريال.
Dalawa. <laughs> Ayan guys, pag, pag bibili kayo ng mga chargers pang iPhone, ayan, dalawa, five real lang.
iPhone. خمسة ريال.
Dalawa na.
دلوا
Dalawa na siya. Kung gusto niyo pang, kung gusto niyo pang itawad yun, <laughs> two reals, pwede niya pang ibigay.
original warranty one year.
Baka ibigay niya na lang. Kulo discount. <laughs>
Shukran.
ابو
Yes. Thank you.
welcome, bye bye.
Bye. So yun na nga, marami na pumasok.
سلامات.
Papasok lang namin.
Vlog, vlog yan sa vlog yan. Oh, vlog, vlog.
Ay, kaway na kayo mga kapwa Pilipino. Oh.
Vlog, vlog.
Ayan, ayan.
Ano pangalan vlog mo, sir?
<laughs> Kaizer Silvestre. Ah, ayan. Kaizer Silvestre. So yun na nga, nandito tayo sa loob ng ibang isang ano, isang building pa. Dito daw makakabili ng mga second hand na mga mga accessories ng mga camera.
Aywa, dito na yata.
So guys, nandito tayo sa
May maskila?
Canon. Ayan.
Kada vlog. You have second hand battery?
Yes, guys, nandito na tayo. So yun na guys, from one thirty-five, binigay niya ng eighty riyals.
eighty.
So kukunin mo.
Ah.
So yun, one thirty-five, naka-discount tayo ng forty.
forty.
five, forty-five. So yun na guys, nakabili siya ng battery. Ako, ayoko ng kalidad ng battery nila, so lilipat tayo doon. Para ako naman yung tumingin ng battery. Kita yung ano, bilog sa mata, no?
Saan?
Ayun, no? Kitang-kita mo yung bilog sa mata mo. Kita mo ba yung bilog sa mata ko?
Ito, yung parang eye bag?
Hindi, yung mata ko mismo yung may bilog.
Ay, oo.
Kasi nandito yung camera niya.
Okay.
Kamada.
Uh, this one one hundred, uh, two hundred twenty real selling, but now I give one fifty.
one fifty, ah?
The yes, one twenty-eight G B memory card.
one fifty.
Yes, and this one three fifty real selling price, but now you will get two hundred fifty real.
Hada battery cam.
Okay, now this lens selling four ninety-nine, so I give you now how much?
Okay. three hundred.
four hundred real.
So yun na guys, nakabili na tayo ng lens na fifty millimeter, extra battery, tsaka extra memory card.
Yes, one, two, three, four, five, six, seven, eight. That is eight hundred.
eight hundred.
He buy all items, three gadget. Okay.
So ayun na mga kastig. Tapos na tayo mamili ng mga kailangan ng ating baby camera. So nagugutom na kami, kain muna kami. Kain muna tayo. So kakain tayo ng lugaw. May lugaw ba dyan? So kain muna tayo ng lugaw guys. Let's go. Kain muna tayo ng lugaw. Uh, tikman muna natin yung ligaw, lugaw dito sa Batha. So yun na guys, mga kapwa natin Pilipino na sila yung mag nagluluto dito. Magkano yung ano kabayan? Lugaw. Sino nagtitinda dito?
Saan po?
five real? Ayun guys, five real lang pala.
Ah, dito po dalawa.
Lugaw na. Ano yung may laman na yun?
Saan po? Ah, arroz caldo po. Ay, yung isa, ano yung isa?
Arroz caldo.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm.